Dito tayo sa ano, Head Start. So ngayon kami pupunta namin si Dondon. Head Start College dahil nga sa hindi siya naka-photoshoot, pupuntahan namin siya. So nandito kami ngayon, guys.
May sweldo ako.
Ay, hello. <laughs> Good afternoon po.
Ano oras na ang kwan mo?
Wednesday pa.
Pero pwede pa man ngayon.
Pwede.
Kausapin natin, sino yung kwan teacher mo?
Sabihin mo.
Wednesday pa, nasa
Ace, pasukan nyo, Ace. Ito na.
Wala na, nagawa na pa.
Kaya mo na. Ayan. Ayan, guys. Si Dondon alone. <laughs> Ayan, kumain kami ngayon, guys. So, katatapos lang namin mag-ano sa ano ni Dondon. And then ngayon, kain po tayo. Ito po yung masarap na ano. At nandun si Dondon, alone lang siya. Sila mag-isa. So kami ngayon kumakain kami. Nanlibre si Roxanne. Ayun siya, yung aking kapatid. Nanlibre siya ngayon. Ayan, parang kain. Ayan yung masarap natin na hipon. Ito yung masarap specialty nila dito sa Glamour. Sarap na sarap si Mes. Ayan.
Dahil nga sa social distancing, magkalayo muna kami. Bakit? Ayun, may ka-date si Don Don. Separate siya ng upuan. So guys, ito yung spag nila dito. Napakasarap po yan. Chicken spag. And then, ang fruit salad. Ay, oh, tama, fruit salad. Meron din po silang hipon. Ayan. Sarap po yan. Dito po yan sa Cotabato City, Claymore. Food Express. Guys, so nag-Jollibee drive-thru tayo ngayon para kay Raven at kay Grace. Ayan.
Hulaan nyo.
I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I.